Pansin mo na rin ba? Habang nagkakaedad tayo, pabigat ng pabigat yung mga pagsubok na binibigay sa atin. Habang namumulat tayo sa realidad ng buhay, pahirap ng pahirap yung mga pasanin. Tipong kapag di ka nagtrabaho, wala kang makakain. Kapag hindi mo sisipagan, hindi ka papalaran. Habang tumatanda tayo, mas lalo nating nauunawaan yung tunay na kahulugan ng buhay. Gamit ang mga karanasan na nagpatibay, nagpahina, at sumubok sa ating katatagan. Mga karanasan na nagpapatunay na walang madali sa mundong to. Isang mundo na wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo. Alam ko, gaya ka rin ng karamihan na maraming gusto, maraming pangarap, maraming mga plano. At marahil, iniisip at inaalala mo rin kung paano mo magagawang ipanalo yung mga laban na palaging humahamon sa iyong pagkatao. Kasi gaya mo, minsan ko na rin pinagdudahan ang sarili ko. Magagawa ko ba? O kaya ko ba? Paano ko ba haharapin yung mundo kung palagi na lang salungat sa gusto ang binibigay ng kapalaran? May mga araw na pakiramdam ko, mas lalo lang akong pinapahirapan. May mga panahon na hindi ko maiwasang isipin bakit punong-puno ako ng kamalasan. Dahilan para araw-araw kong maranasan yung hirap ng buhay na ayokong maranasan. Alam ko, kasama to sa proseso. Lahat ng ito ay parte lamang ng iyong mga plano. Kailangan ko lang maging positibo. Palaging itatak sa sarili na magagawa ko tong maipanalo. Hindi hindi ko susukuan ang mga pangarap ko. Aasahan ko ang gabay mo.